So paano? What's up sa inyo mga pangat? Siyempre, welcome back to our channel! Wala tayong paligoy-ligoy mga pangat. Direct to the point na tayo ngayon sa vlog natin mga pangat dahil may mga nagko-comment na hindi na tayo direct to the point. Ang dami daw nating daldal mga pangat. At hindi daw nila makita yung title, hindi daw nila makita sa vlog. Kasi nga mga pangat, hindi nila pinapanood ng mabuti. <laughs> O hindi nila tinatapos yung video kaya hindi nila nakikita. <laughs> Pero ngayon mga pangat, direct to the point tayo, syempre. Actually, maraming nagtatanong ito mga pangat. Ulit-ulit yung tanong at paulit-ulit ko rin sinasagot sa comment section. Baguhan lang sila o gusto nilang pumunta ng Dubai, mayroon na silang visa papunta ng Dubai o magtatrabaho na sila sa Dubai or sa UAE. At the same time mga pangat, wala silang idea. Karamihan sa mga nagtatanong mga pangat, baguhan lang sa channel natin. Siguro nag-search sila sa YouTube at nakita yung ating channel. So, kaya binigyan ko ng isolated content na tinatawag. Ito na yon. So, actually, marami na akong vlog or content na ginawa tungkol dito sa katanungang ito. Itong tatlong content na yan, solid yan. Kumbaga nakapaloob dyan mga pangat. Kung hindi nyo pa napanood yan, panoorin nyo rin. So madami na naman tayo sinasabi, baka may magreklamo na naman. So yung mga pangat, ang tanong ng karamihan mga pangat, magkano ba ang accomodation dito sa UAE? At ano ang kaibahan ng accomodation at leave out? Pag sinabing basic salary and then may plus transport allowance, plus room rent allowance, ibig sabihin mga pangat, yun ay cash na ibibigay sa'yo ng company. So yun ang kaibahan mga pangat pag ikaw ili-live out. So pag sinabi mong free accomodation, galing ka ng Pilipinas or nandito ka na sa Dubai o sa UAE, pag sinabing free accomodation, automatic yun mga pangat, free transportation ka rin. Basically ganon o usually ganon mga pangat. Provided na ng company mo yung accomodation mo, yung tirahan mo. Ibig sabihin mga pangat is kung kayo magkakasama sa trabaho, kayo rin ang magkakasama sa bahay o sa tinitirahan nyo. Unlike pag ikaw ay naka-live out, nakagaya namin mga pangat, hindi pare-pareho o hindi mo kasama sa trabaho yung mga nakakasama mo sa bahay o sa kwarto o sa room. Pagka naka-live out ka, halo-halo. Kagaya namin, kung napapanood niyo yung mga vlog namin, halo-halo kami rito, babae at lalaki. Unlike mga pangat, sa accomodation provided ng company yon, hindi pwedeng magkasama o magkahalo ang babae at lalaki. Meron pa nga akong alam na company mga pangat na accomodation ng lalaki nasa Jebel Ali. Ang accomodation ng babae is nasa iba pang Emirates, Ajman. Ganun kalayo. Ito sa aking pananaw, sa aking lang idea. Siyempre, pinroprotection ng company yung isa't isa. Siyempre, kinuha nila yung sa bansa Siyempre, baka na magkaroon ng ligawan o whatever, nagka-developan sa trabaho, tapos siyempre kung magka-dikit yung accomodation nyo, pero kayo magkita-kita kung saan-saan, di ba? Sa tingin ko, yun lang iniwasan ng company. Kaya sobrang layo nung accomodation ng bawat isa. Kaya kagandahan naman sa accomodation, mga pangat, inaayos ng company yan. Lahat ng papasok ng panggabi, sabay-sabay. Lahat ng papasok ng pangumaga, sabay-sabay. Ang tulog nyo, sabay-sabay. Ang gising nyo, sabay-sabay. Nakatulog kayo ng maayos kasi sabay-sabay nga ang tulog nyo. Company na mismo ang nag-aayos dyan eh. Nag-arrange ng sitwasyon na yon. Unlike, pag ikaw na may naka-live out, hindi ganon. Sarili mo ang aayusin mo. <laughs> May papasok, may lalabas. Anytime, mga pangat, anytime. Pasok ng tao, iba't iba. Hindi pare-pareho. Kumbaga may dumating, may pumapasok. Yun yung medyo disadvantage pag naka-live out ka. Kailangan mo mag-adjust. Kumbaga ikaw maghahanap ng convenient, no, kung saan ka pwede. For example, cash ang dala mo, ang binigay ng company, no? So ikaw maghahanap mga pangat ng bahay mo. Ang partition mo, bed space mo, ikaw maghahanap nun. Ngayon, hindi mo alam kung sino yung taong makakasama mo, kung ano yung mga ugali, ingay ba, tahimik ba. Ikaw ay maselan, mahirapan ka. Kung sanay kang mapag-isa, mahirapan ka. So, kailangan mo talaga mag-adjust. Kaya bago ka pumunta rito, magbaon ka ng maraming pasensya, lawak ng pangunawa. Isa pa, meron pang adjustment dyan. Sa accomodation kasi, maraming washroom. Leave out naman, <laughs> minsan dalawa lang yung washroom, 20 yung tao sa loob ng flat. Minsan, isa lang yung washroom, 10, siyam, kagaya namin, siyam kami rito. So, sa iba naman mga pag-partition, ang dami niyan, mga pangat. So, dalawa lang yung washroom, tapos ang daming tao sa loob. Ano yung pagligo mo, dapat nasa oras. Pwedeng matagal sa washroom, maraming papasok. Marami kang maapektuhan. Mga kasama mo sa bahay na malate kapag matagal kang maligo, o matagal, kaya hindi ka naman papasok, tapos bigla kang naligo, mayroon mga papasok. Yung mga ganun, kailangan mag-adjust. Ganyan din mga pangat sa kusina. So, kagaya namin, so isa lang yung kitchen. So kung marami kayo magluluto at lahat kayo nagluluto, individual, is kanya-kanya, talaga namang sobrang adjust sa oras yun. Ayun yung medyo mahirap siya. Sa umpisa kasi mahirapan ka. Siyempre galing ka ng Pinas. Pag nasa Pilipinas ka, may nagluluto sa'yo. Pagdating mo, kakain ka na lang. Pero pagdating mo rito, <laughs> hindi ganun. Ikaw lahat mag-aasikaso. Pero pag nasanay ka na, eventually, nakuha mo na yung routine mo, nakuha mo na yung oras mo, nakuha mo na yung galaw mo, nasanay ka na sa environment na ganun ang sitwasyon. Kagaya sa paglalaba. Pag halimbawa day off mo, may kasabay kang mga day off, magtatanungan kayo, no, kung sino mauna. Kumbaga may communication, pakikisama, communication, adjustment. Pero pagdating sa accomodation naman, maraming washroom eh. Pwede kang maglaba doon, no? May mga washing machine din. Iba free na paglalaba. So, ang pwede mo lang laban yung underwear mo or yung pansarili mo. Pero yung uniform may naglalaban na yan. Isa pa, meron pang kaibahan. Pag ikaw naman ay naka-accommodation mga pangat, mostly o kadalasan ang accomodation mga pangat nasa mga desierto or industrial area o malayo sa kabiasnan. Unlike pag naka-live out, kagaya namin, nasa paligid mo lang yung resources. Dito mga pangat, pag naka-live out ka, maraming sales sa paligid. So, <laughs> maraming tukso.
Pero pag ikaw ay naka-accommodation, malayo kayo sa ganun. Ang kagandahan lang nun, makakaipon ka kasi wala kang gagastusan eh. Hindi ka maaakit sa mga sale. Yun ang kaibahan pag naka-live out ka at naka-accommodation. Doon naman tayo sa magkano, kung magkano ang bahay dito sa UAE. Ang UAE may 7 Emirates. Abu Dhabi, yan yung pinaka-capital city. Dubai, yan naman yung heart ng UAE. Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Fujairah at Ras Al Khaimah. So sa 7 yan, hindi pare-pareho yung presyo. Dahil nandito ako sa Dubai, dito mga pangat yung pinakamahal pagdating sa bahay. Pinakamura, Ajman, Sharjah, yan, mura yan mga yan. Kahit yung Abu Dhabi, mura din mga pangat. Dahil nasa Dubai ako, pag-usapan natin yung presyo sa Dubai. Ito, depende pa rin sa location, syempre. Saka yung accessible sa metro, mas mahal yun. Depende sa building, kasi may mga magagandang building rito at merong mga lumang building. Yun lang ang maliwanag, no? Hindi porket nasa Dubai ka, pag sinabing ganito, 700, eto na, lahat na, hindi ganon. Pag sinabing bed space, meron niyang upper bed at lower bed. Pag sinabi mong lower bed, nasa baba ka. Ito yung range niya na 600 to 700. Bakit may range? Kasi nga depende sa location at saka depende sa building. Ngayon, pag nasa upper bed ka naman, 550 to 600. Yan yung bed space. Mostly, sa bed space, apat na bed, ibig sabihin niya up and down. Up and down na yun, may mga tao yun, taas baba. So, 8. Pero saan may couple? Pag may couple, siyempre sa baba, magiging 9 kayo sa kwarto. Ngayon, pag dalawa lang yung bed, 4 lang kayo sa kwarto. Pag tatlo yung bed, 6 lang kayo sa kwarto. Ngayon, pag may couple kayong kasama, magiging 7 yon. Imagine niyo yung mga pangat ha. Guess nyo, ganun lang ibig kong sabihin. Yun yung bed space mga pangat no, na sinasabi natin. I-convert mo sa peso, yung 700 dirhams. Per lower bed ka, kunyari, nasa baba ka. So, 700 times 15. Ayun yung maximum ha. 10,500. Bed space lang yun. Yung 10,500 na yun, magandang paupahan na yan sa Pilipinas, di ba? Kung naguhulog ka ng house and lot, mo kunting-kunting dalag mo lang, meron ka lang sariling unit. Pero dito sa Dubai, eto yun. Bed space lang. Kung makikita mo, yung tinutulugan namin. Nasa upper bed ka naman, yung pinaka-maximum niya is 600. So, 9,000 pesos. Ngayon naman, pagka nasa partition ka naman, sabi ko kanina, location and building. Depende.
May iba't ibang uri nga pala ng partition. Meron tayong loop bed, single bed, at up and down.
Pag partition dito, mostly naglalaro yan mga pangat sa 800 to 9 to 1,000. Single yun hindi wala kang kasama nun. Kasama na yung wifi, gas, at kuryente tubig na tinatawag naming DEWA, Dubai Electric Water Authority, DEWA. Yun yung tinatawag na all-in. Ngayon, pag naka-partition ka naman, pinaka-maximum na natin mga pangat na 1,000, 15 mil.
15,000 pesos a month, no? Laki, no? Sahod na yun sa Pilipinas ng ano eh, ng minimum, no? <laughs> Dito binabayad mo. Sa room naman, depende sa laki. Ang isang room naglalaro yan 3,500, 2,500, 2,000. Depende sa kasya ng bed. All in na rin yun. No? Mayroon na rin yung kuryente, tubig, at internet and gas. Actually, matagal ko na sinasabi yan na mga content natin, pero sa mga bago nga na makakatuklas nitong channel natin, kaya eto na, in-isolate ko na yung vlog, hindi ko na sinamahan na kung ano-ano. Kung ano man yung title, ay na mismo yung content, no? Para hindi na kayo maligaw. Pag magtatanong kayo ng plot, hindi na natin tatapik yan dito kasi pag naghanap ka ng plot, family na yun eh. Saka lang OFW na magtatrabaho. Pag may family na, ibang usapan na yun. So talagang plot na yung hanapin mo yun or room, no? At syempre mga pangat, sa mga OFW or sa mga nandito sa UAE na mga pangat dyan na may mga idea pa na hindi ko nasabi kung ano yung kaibahan ng leave out at saka accomodation. Pag sinabing free accomodation or provided accomodation ng company, ano ba yung kaibahan niya sa naka-leave out? Comment down below para magkaroon ng idea yung mga bagong pupunta rito. Pero ikaw ay baguhan, no, naguguluhan ka, manood ka lang sa mga video natin dyan. Makikita mo kung ano yung leave out, makikita kung ano yung pamumuhay sa leave out. Kaibahan lang, siyempre pag baguhan ka sa Dubai o sa UAE, siyempre hindi ganun yung closeness. Kasi iba eh kasi yung closeness namin dito. Kumbaga, para na kaming family dito. Pero yung kapag ikay baguhan dito, siyempre hindi ganun. Kumbaga, para kang stranger pa eh. Kumbaga, pag pumunta ka ng Dubai tapos nag-live out ka, siyempre pag kagaya ng sinabi ko kanina, iba't ibang tao yung mga kasalamuha mo, iba't iba kayong kinalakihan na environment sa Pilipinas, kailangan mo pang pakibagayan yung mga uga-ugali. Hindi mo pwedeng ilabas yung ugaling kanal mo, tago mo yan o iwan mo yan sa Pilipinas yung ugaling kanal. Kaya sabi ko kanina, yung malawak na pangunawa, no? Kung bago ka pa lang, halimbawa pupunta ka ng Dubai, kailangan mo talagang i-keep yung mga gamit mo. Siyempre, pag may natutulog, di ba, hindi ka pwedeng mag-ingay. Pakikiramdam mo yung mga kasama mo sa loob ng bahay, kung anong oras sila umuwi, kung anong oras sila pumapasok. So, basta marami adjustment, matututunan mo rin yan pag nandito ka na. So, yun lang, kailangan mo mag-adjust talaga. Kasi kami, taon, take a years mga pangat ba. Hindi mo na iintindihin kung may mawawala ba sa bahay mo. Lagay-lagay mo lang kung ano na yung relo mo dyan, yung pitaka mo dyan. Magkakilala na kami mga pangat. Kumbaga, alam na namin yung mga ugali ng isa't isa. Kilala namin yung bawat isa. Matagal yun, taon, bago namin na-build yung ganong relationship. At kung hindi mo napanood yung vlog na ito mga pangat, yan, napanood mo yung mga pangat, para ka nang nagpidos. <laughs> Nandiyan na mga pangat lahat, panoorin yan. Andiyan yung link sa description. Marami kayong matutunan dyan. At syempre, kung tourist kayo pupunta nito, panoorin yan para na kayo nagpidos. <laughs> Anyway, shoutout muna tayo. Na-appreciate ko talaga siya mga pangat. Diba umulan, nagkaroon ng disaster. After 3 days, pumasok ako. Nung nakaraang buwan pa to. Tapos may kumalabit sa atin mga pangat. Si Isaiah Loreco. Yan, shoutout sa'yo bro.
Opo, Isaiah po. Hello po, sa Bulacan po, sa Pilipinas po. Shoutout po sa Bulacan, sa Norzagaray, Bulacan.
Sama.
Shoutout po sa wife ko sa Taguig, sa MDC.
Ah, taga-Taguig kayo?
Opo.
Ah,
Sa MDC po siya nag-work.
Yun. Salamat ha.
Ingat po.
Salamat ha. <laughs> Na-appreciate ko talaga siya mga pangat. Eh, nung mga panahon na yun, siyempre, ano eh, aligaga ka eh. Dahil nga, mahirap pumasok noon mga pangat. Dahil nga, nagkaroon ng dilubyo, nagkaroon ng baha, di ba? So, nahirapan ako nung pumasok. Kaya medyo yung utak ko, ano, magulo. Ang siya rin mga pangat, first time niyang papasok sa trabaho on that time. Para siyang may, ano eh, may orientation yata or training or basta mga ganon, sabi niya sa akin. Although, mahirap sumakay, malate na siya, pero nagawa niya pa tayong kalabitin. Hindi siya nag-hesitate mga pangat na kalabitin tayo. At sabi niya, "Sir, kayo po ba yung nagbablog?" Sabi ko, "Oo." "Ay sir, kayo nga yun." Sabi niya, "Matagal na kitang pinapanood sa Pilipinas pa lang." Na-appreciate natin yun, di ba? Kinagabihan ng mga pangat, nasalubong ko sila dyan, naglalakad-lakad sila. Pinakilala niya ako sa pamilya niya, yung mama niya, papa niya, at saka yung kapatid niya. So yun, maraming maraming salamat bro sa suporta mo. Siyempre, I really appreciate it from the bottom of my heart. Yun, di ba? Tapos nag-comment siya mga pa sa comment section natin na tuwang-tuwa daw siya nung nakita niya tayo ng personal. So, I really appreciate it. So yun, maraming maraming salamat. At siyempre, hanggang dito lang itong vlog na to. Bago ka pa lang, don't forget to like, share, and subscribe. Siyempre, mga pangat. And siyempre, lahat, success man yan, sa business, pag-aaral, relationship, kahit na may pagsubok, to God be the glory pa rin mga pangat. Alam niyo kung bakit? Kaya handa tayo mga pangat sa panibagong level up ng buhay natin. Kaya tayo may pagsubok. Tandaan niyo mga pangat, magkaiba ang pagsubok sa curse o sumpa. No, kasi ang curse, ibig sabihin sumpa ng Diyos, no, dahil sa mali mong ginawa nung mga nakaraan. Yung mga inaani mo, mga maling ginawa mo. Eh, pag trials, ano, mayroong drive. Kumbaga, mayroong challenge. Yun yung pagsubok, pagpapalakas. Pinapalakas ka lang niya para sa panibagong level up ng buhay mo. Yun, di ba? So, mga pangat, syempre yung t-shirt pala natin.
What's up mga Team Paangat? So, commercial break. Here we are. We would like to invite you to support our Team Paangat t-shirt. Ayan. Si Rojen TV po yan. So, hanggang sa pagbo-bowling, kasama natin ang Team Paangat. See you in our next commercial.
Sa mga gustong mag-order nga pala, comment kayo sa Facebook page natin, yung size o yung design. Dalawa lang yung design natin ngayon mga pangat, syempre. Pili lang kayo dyan. Comment nyo sa akin para ma-prepare na natin mga pangat. At para pag dumating, madali natin i-distribute. Yun. Maraming maraming salamat. Syempre, see you in the next one. Let's go!
Hindi na ano, hindi na ayun.